I'm Ann Lazareto po, S two S agent from Biñan, Laguna. Nag-agent po ako ng S two S nung mag-start yung S two S dito sa Biñan. Hindi mahirap kasi yung ano eh, yung pagiging babae. Dati kasi ang babae, bahay lang yan, simbahan, kung ano lang yung role ng isang babae. Sa panahon ngayon, yung babae, kaya na rin namin magbenta, kaya na rin namin makipagsabayan sa business, sa trabaho, ganyan. So yung kagandahan po, ah, meron tayong S two S internet na pwedeng tumulong sa atin. Lalo na yung mga babae na nasa bahay lang, meron kang anak na pinapadede, meron kang inahatid sa school. Sa bahay lang, mag-post ka lang online, habang nagluluto ka, nagpapagatas ng anak, nag-aasikaso sa bahay. Mag-post ka lang, antayin mo lang mag-comment eh, makakakuha ka pa rin ng benta. Ang mga target namin dito kasi syempre yung mga subscribers na kailangan ng mas mura o affordable na internet. Usually yung mga nag-aaral, and then yung mga, halimbawa, konti lang sa bahay. Kung hanggang six gadgets ka naman kasi, eh pwedeng mag-switch ka na lang, mag-S two S ka na lang kaysa magbayad ka ng mas mahal. Hindi naman siya naging mahirap sa amin na bentahan sila kasi unang-una, ngayon ka lang makakakita ng internet na prepaid. So walang prepaid na internet, sa S two S lang meron nun. And which is napakagandang bagay dun sa halimbawa para mga students na naglo-load lang eh. Usually ang load kasi sa tao parang ah, normal na lang yan, araw-araw natin ginagawa. Pero ano yung mag-load ka sa isang modem tapos lahat kayo makakakonect na. So ganun siya kadali, hindi kami nahirapan talaga. Mas gusto nila yung pag halimbawa ngayong araw na to, wala pala akong ay, internet pero fifty pesos lang yung pera ko dito eh. O sige, laban natin, magpa-load tayo fifty, may internet tayo ngayong araw. One day, may internet ka. Hindi siya ganun kahirap ibenta, lalo na sa social media. May mag-post lang sa SOCMED na, ah, looking for wifi, ah, yung mura lang, ganyan. So may laban tayo kasi saan ka makakita ng seven hundred pesos monthly, may internet ka na. Hindi ka mahihirapan sa paglo-load dahil ang dami nating mga retailers, may mga agents tayo dyan. Social media po kasi is malaking tulong ngayon sa aming mga ahente. Kasi si social media, nandyan na lahat yun eh. May Facebook dyan, may TikTok dyan. Lahat yan pwede mong gamitin para, ah, makapag-posting, makapag-boost. So dun pa lang sa pagpo-posting ko, dinadaan ko sa sayaw. Minsan content ko is nag-i-invite or parang may ginagaya lang ako, nagda-dub.
Yung Blast T V, pinopromote ko online, tinuturuan ko sila na, ah, pag S two S subscriber ka, meron kang libreng paggamit ng Blast T V. Mas maraming nag-i-interest mag-apply. Thanks to S two S Internet kasi nga, um, isa to dun sa tumutulong sa amin para magkaroon ng pagkakitaan at saka panggastos or pangbaon ng mga bata para sa kinabukasan. Walang iwanan sa S two S.